Magandang umaga, boss. Ito yung sport kanina ngayon. Pinalitan natin ng harness. Ayan. Kasi grounded na ang harness niya. Hanapin natin, matatagalan tayo. Kaya ang nangyari, bumili na ang customer harness. Kaya subukan natin. Ay, kabit ko na lahat. Ayan. Bago na. Wala na putol-putol siya. Ayan. Ngayon, dati, pag sinusi, kahit pag kinabit mo yung starter, ito, pag kinabit mo yung starter na to, ayan, pag sinalpak ko to, kahit na hindi nakasusi, umaandar siya, nag-i-start. Ngayon sinalpak ko na siya, hindi na siya nag-i-start. Ngayon, susi natin. Kung kusa mag-start, ayan, wala. Start ngayon natin. Ayan, maandar na. Ayan, gumagana na siya. Kasi nakaraan, tadyak lang siya kasi pinatay yung starter niya. Kasi kusa nag-i-start, kahit hindi nakasusi. Kaya ngayon, back to normal naman siya. Yung sporty niya, back to normal. Ayan, boss. Ayan. Ayan, patapos na rin. Patapos ko na ang gawin. Kakabit ko na lang ulit ang clearance. Ayusin lang yung harness. Pero okay rin na naman ang harness niya. Ayan, wala siyang putol. Ayan. Katulad nakaraan, pag kahit nakapatay, nagsisignal light pa siya kahit nakapatay. Tapos pag kinabit ko to, yung sa starter to eh. Pag kinabit ko to, sinalpak ko, kusa nag-start kahit nakapatay susi. Kaya ang ginawa ko, pansamantala, tinanggal ko muna to, tapos kick muna ang pinagamit ko sa kanya habang wala pa yung harness niya. Ngayon may harness na kinabit natin. Kanina lang to dumating, ayun, okay na to. Kaya natutuwa na ang customer nito. Click natin. Gana lahat siya. Yan. Kasi hanapin pa natin dito, matatagalan tayo. Kasi sigurado mayroon na grounded dito. Yeah. Original naman ang kinabit kaya walang problema. Yan lang mga boss, maraming salamat.